Left or right?
Right.
Left or right?
Left.
Left or right?
Right. Ano ba itong pinaglalagay nyo?
Hello mga mamis, maglalaro nga kami ngayong tatlo ng left or right challenge. Ang una nga maglalaro ay itong daddy ni Kyle. Ang gagamitin nga naming brand ng blender ay itong Maimeite. Subok na maganda at talaga namang affordable. Excited na excited na nga si Kyle itry ito. Tinry ko na nga yung mga pindutan nito kung malakas ba talaga. Ba, hindi naman ako na-inform, napakalakas pala talaga nito. Tinakpan ko na nga ng face mask yung mata ng daddy niya. Kasi mamimili nga lang siya kung ano ba yung ilalagay namin dito sa blender.
Left or right?
Right.
Okay.
Left or right?
Right.
Wow.
Left or right?
Right.
Left or right?
Left. Mukhang masarap yan, amoy pa lang.
Opo, masarap talaga yan.
Left or right?
Left.
Wow.
Left or right?
Right.
Ito na nga yung lahat ng napili ng daddy ni Kyle. Kaya naman, ibe-blender na nga namin to. Para matikman niya na lahat yung mga napili niya. Si Kyle naman ay sayaw nga ng sayaw dito sa may gilid ko. Mabilis ko nga lang din to na blender.
Daddy, chocolate brown yan. Ay, Diyos ko po. Nakloko niyo.
Uy, hindi dyan! Ano ka ba?
Ano ba itong pinaglalagay nyo?
Hindi nga talaga nagustuhan ng daddy ni Kyle yung lasa. Lasang-lasa nga daw yung sibuyas at lalo na yung kape.
Puro, puro masasarap yung napipili ko kung nilalagay mo na yung
Si ate mo kayo.
Next naman, yung pinakamaganda kong mami sa buong mundo.
Ako na nga yung next at pinakilala pa nga ako ni Kyle at nang uto pa nga. Kiss nga ng kiss tong bata na to, abay may kailangan talaga to sa akin. <laughs>
Left or
right.
Left. Woo!
left or
Right.
Right.
Wow.
Baka kung ano-anong ginagawa niya sa iinumin ko, ah. Kanina kung ano pinili mo, yun yung nilagay.
left or
Right.
Left. Kay Kyle, left.
left or
Right.
Right. Right nga yung napili ko, pero yung nilagay ng daddy ni Kyle ay yung left, yung na kay Kyle. Pinipigilan nga siya ni Kyle pero ayaw pumayag ng daddy niya.
left or
Right.
Left.
Baka dinadaya nyo na ako ah.
Left or
Right.
Right. Mabilis nga lang din talagang mag-blender dito.
Sarap yan.
Lasang, sabi ko na eh.
<laughs>
Napampait di ako nagkakape. Iri.
Wala, okay. Hindi, milk tea.
Tapos lasang sibuyas.
Di ba favorite mo milk tea? <laughs>
Meat?
At si Kyle na nga yung next.
Mami, magbadaya, kinakabahan ako.
Basta gagalingan mo lang yung pagpili, okay?
Opo.
Wow.
Ano ba?
Go!
Left.
Right.
Right.
Okay.
Wow.
Left.
Right.
Left.
Ang galing mamili.
Wow.
Left.
Right.
Right.
Wow.
Left.
Right.
Left.
Wow.
Baka kape na naman yan.
Left.
Right.
Left.
Wow.
Abay, nagtinginan na nga kami ng daddy niya dahil napakagaling talagang manghula nito ni Kyle.
Left.
Right.
Right. Ano yan? Baka kape.
Mm,
Hulaan mo. Ano yan? Ah, lechon.
mm.
Oh, fresh.
Coffee yan.
Mm, fresh. Oh, go.
Wow.
Oh, dali. Galing mo nga eh. Go.
Mmm.
Totoo nga ang chismis, sobrang ganda pala talaga nitong gamitin. Lalagay ko yung link sa comment section. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.